Sinong mahilig sa mga vintage sports car? Dito sa Ocean City, Maryland, kapag maganda ang panahon, nagdadao sila every Sunday ng car show. Hele-helera ang mga sasakyan na napakadami at mostly ng mga sasakyan dito ay mga vintage talaga. Most ng mga nasasakyan dito na nakita ko ay Corvette, katulad na lang nito. Kung titingnan natin ang kanyang makina, tingnan mo naman, napakaganda pa, diba? At mostly ng mga ganitong sasakyan is pang display lang talaga, hindi nila yan ginagamit. Most American, yung may mga ganitong sasakyan, parang hobby na lang nila. Bibili sila, tapos i-display nila dyan. And then, nai-stack lang yan sa garage, hindi yan ginagamit. At kapag vintage ang isang sasakyan, yan ay napakamahal na. Mas luma ang sasakyan, mas vintage ay mas mahal. Siguro dahil out of the market na din, kaya talagang napakamahal kapag vintage na. Ako naman ay walang hilig sa mga sports car. Wala rin akong hilig sa mga vintage. Bakit kamo? Unang-una, kapag binili mo ang vintage, hindi mo yan pwedeng gamitin pang araw-araw. Pangalawa, ang vintage ay napakamahal. Siguro yung mga ganitong klase ng hobby, yung bibili ka ng sasakyan and then pwede mong i-stock sa isang tabi, eh talagang mapipera talaga sila. Yung halos wala nang mapaglagyan ng mga pera, ganun. Tingnan mo naman ang itsura ng mga sasakyan na to. Another Corvette. Masarap din sigurong i-drive yung mga ganito. Pero sa akin, siguro mas pipiliin ko yung brand new at new model. So kahit na pang araw-araw mo siyang gamitin, ay talagang masusulit mo yung pinambili mo. At may nakita pa ako dito, eto bet na bet ko, grabe ang ganda. Corvette din ito. Tingnan mo naman, black and red. Napakaganda ng combination. At dahil gusto ko tong car na to, iikutan natin yan. Titingnan natin kung ano yung itsura ng sa loob. Napakayaman din siguro na may-ari ng mga ganitong sasakyan. So ganitong itsura ng loob niya oh, black and red din sa loob. May two seat at, oh my God, look at that. Kahit siguro hindi gwapo, pag nakaupo ka dito, talagang gwapong-gwapo ka na. <laughs> Sa akin, Lord, kahit hindi brand new, basta maayos at iingatan ang pamilya ko. Sana soon makahanap na rin kami ng isa pang sasakyan. At after nga ng car show, dito naman tayo pumunta sa boardwalk dito sa Ocean City. Dito sa boardwalk, dito sila nagbabayad ng mga parking ticket. Pwede kang gumamit dito ng coins na quarter o kaya naman pwede ring credit card. High-tech na high-tech na talaga, no?
Isang naglalakihang mga kites ang pinalilipad dito sa Ocean City, Maryland. Kung mapapansin nyo ay napakaraming mga kites today dahil today ay Kites Festival. Oh my God!
It's so beautiful out here.
Kapag Kites Festival dito sa Ocean City ay talaga namang malalaki ang kanilang mga kites. Kung titingnan nyo sa baba, may mga uh, taong nakatayo at tingnan nyo kung gaano sila kaliit. Dito sa U S, dito lang ako nakakita ng mga kites na iba't ibang klase ang mga itsura at talagang sobrang lalaki. Lahat yata ng itsura ng mga kites ay nandito na. May iba't ibang karakter, may mga cartoon character, may crab, may mga cartoons. Sobrang dami. Kapag nakakakita ako ng kites, naaalala ko nung kabataan namin, walang ganitong klase ng mga uh, saranggola dati. Dahil ako ang alam kong saranggola, yung ginagawa ni Kuya Eric dati, kukuha siya ng walis tingting, gagawin niyang hugis diamond, tatalian niya, tapos ang pinaka ano nun, ang pinaka plastic niya, yung plastic ng grocery bag. And then lalagyan niya ng buntot, lalagyan niya ng mahabang pisi. Kapag natapos na, dalawang tao ang magpapalipad. Yung isa hahawakan yung saranggola, yung isa naman hahawakan yung pisi. Itatapon sa ere yung saranggola, sabay hihilahin paunti-unti. Kapag nakaangat na yung saranggola, tsaka ka magsisimulang tumakbo ng pakunti-kunti. Hanggang sa tumaas ng tumaas yung saranggola. Ganito yung mga laro na alam ko dati. Napakasimple pero napakasaya. Narealize ko kapag lumaki ka ng mahirap, dahil sa wala kang masyadong pambili, mas nagiging creative ang tao. Ikaw mismo yung gumagawa ng mga laruan mo. At madali nilang na-appreciate yung mga bagay kahit maliit. At dahil dyan, ang vlog na ito ay para sa aking kuya. It's been fifteen years na hindi kita nakikita. Sa lahat ng mga kuya sa mundo, saludo po ako sa inyo. I miss you, Kuya Eric. Mag-iingat ka dyan sa Abu Dhabi. Hopefully, in the future, magkita rin tayo.